Lasang.
Napakasarap po niyan, lasang chocolate na hindi maintindihan.
Oy! Angelo!
At ating titikman kung napakasarap ba or fake news. So, ito, kukuha tayo ng medyo hinog.
Ito mo? Parang may labas tayo mo. May tawag dito, pumunta ka na dito.
Ito siya mga kaibigan, mamaya bababa tayo.
Hoy, Atilo, man alah duhi.
Ito siya mga kaibigan, ganyan po ang style. So, kukunin po natin. Yan. Yan po ang laman niya.
Kutumin sa laman ang sumaba.
Ano to?
Yun. Napakasarap po niya.
Anong lasa?
Ah, uh,
Lasang.
Iwan, iwan mati man tota.
Parang unggoy na ako.
yan.
Lasang.
Napakasarap po niyan, lasang chocolate na hindi maintindihan.
Oy! Angelo!